Yes, mga langga. Ngayong araw ang menu ko ay magluluto tayo ng tortang hipon or alamang sa Tagalog. Siyempre, bumili muna ako ng hipon, siguro mga forty pesos yun. At saka hinugasan ko ng maigi, pinadrain ko siya, pinatulo ko muna para na pag nilagyan natin ng dalawang pirasong itlog na binati, tapos naglagay ako ng harina, magic sarap, asin, tsaka minix-mix ko lang sila lahat sa isang lagayan. Yan, tapos sinulma-hulma ko na dyan sa kawali. Ayan na siya. Ang sarap niyan. Masarap yan guys pag crispy siya. Yung alam mo, malutong na malutong siya. Tapos magre-ready kayo ng sausawan niya. Pwede rin yung sausawan niya ay suka na may cucumber at saka sibuyas, bawang, paminta. Pero ako, yung aking sausawan dyan ay tuyo lang at saka kalamansi. Tapos nilagyan ko siya ng suka na may maanghang na suka. Yung sinamak ang tawag, yan. Yung ma- medyo mauwa, maanghang siya.
Ay, sarap ang tawag ko.
Yan siya.
Ano lang paghampas ko sa inyo?
Ang tortang hipon na alamang.
Magkano ninety-nine?
Yan lang ang aming ulam, pero grabe, napakasulit.
Kasi sa tubig, ano?
Talagang ubos yung kanin. Taob ang kaldero. Salamat mga langga.
Mahal talaga.